Beautiful. <laughs> So guys, maglakwardya na naman kami ni Jolina. So, saan tayo punta dahil? <laughs> Kagwapa-gwapa.
Punta kami ngayon ng ano, ng bazaar.
Parehas mabayo.
Sa may ano, sa may Fatima Bazaar.
Bazaar. Punta kami ng Fatima Bazaar daw. So, nandito kami ngayon sa labas. So, mamaya na lang guys. See you on Fatima!
Guys, andito na kami ngayon sa food bazaar sa Fatima.
Gago, minura na nga ako ng kasama ko eh. Yung ay, yung ano, yung nasa kaliwa ko, minura na ako eh. Tangina mo naman.
Oh. Wala na doon, hanggang dito lang.
Andyan pa yung buko natin. Papaya man yan, Dan. Papaya man yan. Shake.
Dito kami ngayon sa ano, sa food bazaar sa Fatima. Yan guys, oh.
School nga dito, dahil tingnan mo, ito school din. School din kaya to. Tapos dyan sa loob, ano siya, church. Tapos dito school.
Tot. Bili kami ng Mango Graham.
Ay, di ba may barya dyan? Akin na yung
Ng Ministry of Liturgical Music sa National Shrine of Our Lady of Fatima. Currently, siya ang President ng Vicarial Committee on Liturgical Music dito sa Vicariato ng Valenzuela. At member din siya ng Fatima Grand Chorale. At kasalukuyang member din siya ng Manila Chamber of Singers. Ladies and gentlemen, Valenzuela.
Dito kami guys sa food bazaar. So wala naman kaming may nataypan na pagkain, oy. Kaya pa uuwi na lang kami. Ayan si Putot, oh. Putot! Tara, uwi na tayo.
Uwi na lang tayo. Walang cute ng aso, day.
Sasarap guys.
Oh, yun na lang kaya dayo. Fresh milo. Melon, yung melon na lang daw.
Eh, huwag kang galawin.
Oo. Kung shake yan, pwede. Pauwi ng mga person, guys. Dito namin sa Karuhatan. Galing kami ng Fat, oh, sa Fatima.
Food bazaar. Fatima.
So now, <laughs> hindi kami na, hindi kami na satisfied sa, yes, hindi kami na satisfied sa pinuntahan namin.
Why, why man tutuka? Ya, ya. Hindi kami masyado nag-enjoy.
So, uwi na lang kami. So, parehas pa naman pala tayo ng damit yun. <laughs> Oh, tingnan mo naman. Oh. Pero maraming gwapo doon, no?
Ah,
Kaya lang mga estudyante pa. <laughs> Pero uwi na kami ngayon. Dito na kami sa Karuhatan.
Ganyan.
Bye! See you later, guys.